Huwag bangga, magaga, babayaran niya kung nasira niyo.
Basta tayo, basta.
Sige, Benson, pidyak.
Pawis na siya, oh.
Pagod ka daw, sa, pagod ka na daw, sabi ni Papa mo.
Pawis na siya.
Kasi pag ano, nag cellphone mo. Nakakatagal.
Kailangan
Yung anak ko babae, kambal yan eh, yung dalawa, dapat pala pareho.
Parehas lalaki.
Hindi, anak na yun, ano,
Babae. Lalaki.
grade 8 na yan, mukha lang grade
Bata pa.
Grade 8 na yan, kala mo maliliit eh, kambal kasi.
Biglang natangkad na lang yan. Ganyan naman lahi namin. Yung anak ko nga tumak- tumangkad nung grade, ano, third year.
Oo no, sila Reyna no, no, ano nila.
<laughs> si Renza kasi Bieber, tumangkad third year.
Akala namin di natatangkad, ang liliit kasi.
Tapos ngayon, mas malaki na sa amin. <laughs> Matangkad na sa amin yung mga
Sabi niya, bakit ang liliit namin, mami? Sabi ko, ganun talaga eh. Walang naniniwalang grade 8, akala nila mga grade 5.
Oh!
Oo, oh, minsan mga grade 1 pa.
Paano yung bike?
What?
Paano yung bike?
Don't ask. Magkano ba? 100 din.
Ah, yung bike na lang pala. Kasi marunong si Betsy mag-bike eh.
Huwag na, yan na lang. No.
Ubusin ang 20 minutes.
Oh, uwi na tayo 20 minutes. Ang tagal naman eh. Alam na maghintay na naman kami. Yan na kami nagbabantay.
Yes, mag-ita ulit kayo.
Gusto na namin mahiga. Masakit na yung mga kasukasuan.
Araw kasi nag-reunion din sa bahay ng mga anak.
<laughs> Joke.
Kaso yung mga ate nila at mga kuya, yung mga matatanda na yung college na, ano, naglabas din kagabi pa, wala, nasa Manila, lumuwas man, ano din, gumala. Sila kapon, umiiyak sila, tatlo.
Saan ko umiiyak?
Oo, okay yun na. Basta parang gusto din nilang lumuwas. Dito lang sila.
Ano yan nags...
Dito pa rin talaga. Ano daw? Ano daw, ano, Malet? Nag-away na sila?
Hindi.
Oh, di ba? Yun ang Pera naman nila yan.
Ito, i-upload ko sa YouTube to.
Huwag mong i-bump, anak.
Pulis! Pulis! Panalo!
Oh, winner si Benson.
Adaya!
Tali! Pulis! Pulis!
Andre, huwag mag-kit. Isa.
Racing ulit! Racing! Come pulis! Racing, racing! Dali, racing!
Sige, push, push.
Pawis ka na?